Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po kayo? At uh, nais ko na po kayong unahan. Alam ko po sa mga pagkakataong ito sa ibang bahagi ng Pilipinas. Nako, lalong-lalo na dito sa amin sa Bulacan ay usong-uso pa po ang mga paputok. So binabati ko po ang bawat isa sa inyo ng isang mapagpalang bagong taon. At nawa po ay talagang matagpuan natin na ang lilipas na taon ay taon ng pagpapala at ang darating na taon ay taon ng paglago. Marahil may mga hamon, pero tayo po ay hindi nag-iisa sapagkat kasama natin ang Panginoon sa mga hamong darating sa panibagong taon. Di ba? So yan po ang comfort natin. Kaya mula po sa aking pamilya, sa inyong lahat, sa mga listeners nating nakikinig sa internet, sa ibang bansa, sa iba't ibang dako ng Pilipinas, gamit po ang iba't ibang istasyon, salamat po sa inyong pagsama sa ating programa. Ito nga po ay uh, napapakinggan gamit ang F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Tuwing linggo yan, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. At yung episode po natin ngayon ay bahagi ng serye na ating binubuo. So kung kayo po ay interesado dun sa kabuuan ng series, kasi every week iba-iba yung series natin eh. Pwede nyo pong uh, pakinggan gamit ang radyo. Uh, tayo po ay nasusubaybayan gamit ang seven oh two D Z A S alas onse ng gabi dito sa N C R, eleven forty-three D Z M R kung kayo po ay nasa norte. Tayo po ay nasusubaybayan doon seven thirty ng gabi. At uh, sa Visayas gamit ang D Y V S at syempre sa Koronadal South Cotabato gamit naman po ang D X K I F E B C. At mga kapatid, ang uh, eleven forty-three D Z M R ay meron pong Facebook page. So yung ating mga episode from Monday to Friday, naka-upload po doon. Kaya kung nais nyo pong balikan yung ating mga previous episodes para sa mga nagtatanong, ay pwede nyo pong uh, puntahan sa eleven forty-three D Z M R Facebook page. Okay? So yan po'y ilan lamang sa ating mga pabatid. Tayo po'y magpapatuloy na. Konting panahon na lang mga kapatid, ilang minuto na lang. Tayo po ay tatawid na sa isang panibagong taon. Ano ho, if you count by the minutes, eh, konting minuto na lang ho. Dahil mula ngayon hanggang bukas, kaunti na lang yan.
At uh, mahalaga po na maging aware tayo na uh, sa pagpapalit ng taon ay pagpapalit din naman ng mga pagkakataon. Sa ibang mga lugar bukas ay maingay na maingay na po. Eh dito pa lang ho, ngayon pa lang medyo maingay na eh, no? Kaya ho, uh, ingat-ingat at mga kapatid, nawa po ay magtuon tayo sa lalong mahalaga, lalong-lalo na po sa pagpasok ng panibagong taon. So sa ating pag-aaral, ang nais ko pong iwanan sa atin sa, para sa taong ito is this. We have to keep the fire burning. No? Napakahalaga po nito dahil uh, kung tayo po ay papasok sa panibagong taon na wala yung alab sa ating pananampalataya, magiging mahina po ang ating uh, start ng New Year. At the same time, we will not be as motivated to do what is necessary. Minsan yan ang problema sa tao. Ano? Alam natin yung tama, gusto natin yung tama, but we do not want it enough. No? Yan po ang kulang eh. Kumbaga kulang sa puso, kulang sa motivation. So mag-evaluate po tayo, halimbawa sa ating pamilya. Ano ho ba yung talagang aspiration ng ating pamilya? Ano kaya ang gusto ng Panginoon para sa ating sambahayan? O, magandang pag-isipan yan. Dahil kung tayo po ay hindi magiging conscious sa bagay na yan, ay maaari pong lumipas ang panahon at pagkakataon na hindi natin nagagawa ang marapat nating gawin. The same may be true sa ating personal life. Marahil po ay uh, yung ating kawalan ng passion or yung intensity ng ating pananampalataya sa Panginoon ay nagre-resulta po sa kawalan ng kasiglahan sa ating ugnayan sa Diyos. At uh, dahil po doon sa kakulangan sa kasiglahan, eh nag-uumapaw ang buhay natin sa napakaraming kaabalahan na nagiging hadlang para tayo po ay umusad sa buhay espiritual. I always say, mga kapatid, na ang bawat taon ay pagkakataon at dapat lalong maglapit sa atin sa Panginoon. Yan ang dapat na progression po niyan eh. Hindi ho yung uh, pag nagbalik tanaw tayo, masasabi natin, ay nako, yung panahon na pinakamaalab ako sa Diyos, lumipas na. Ay hindi. Dapat ho itong panibagong taong darating, this would be a year of uh, spiritual growth, spiritual breakthrough para sa atin. At hindi po nangyayari yan kung tutunganga lang tayo. We have to do something about it. We have to prepare ourselves kung ano po ang uh, dapat mangyari. At isa po sa very alarming indication ng kawalan ng passion na ito all over the world, sangayon sa pag-aaral na ginawa ng Biblica International, uh, they are responsible for producing the N I V at ilang pang mga vernacular. Ano po? Now, ito pong uh, kanilang pag-aaral nagpakita na bagamat sa ating modernong panahon, ang atin pong uh, Biblia ay naisali na sa iba't ibang wika. Pinakamarami ho in history dahil palaging may lumalabas. Pag pumunta nga kayo sa mga Bible translation sa Tagalog, eh, hindi na, hindi lang iilan, napakarami na rin po, and you will be surprised. Nakakatuwang makita na yung spectrum nung ano nung Bible translation mula dun sa, sabi nga eh, yung pagka binasa mo eh uh, kung kung susundan natin yung kanilang translation pattern, hindi po yung uh, functional equivalence, no? Yan po kasi pag sinali niyan according to function. Meron pong sinasabing formal, word for word po yan. So marami na rin talaga tayong salin na nakakatuwang makita na pagka ikaw po ay pamilyar lamang sa Tagalog, eh marami ka ng pagpipili ang makakatulong sa iyo sa pag-aaral. Marami na. At hindi lang yon. Kung ikaw ay merong cellphone, smartphone, ay walang dahilan para wala kang Bible kasi downloadable eh. At para sa hindi nakakaalam, you can download one, uh, isang app na I would endorse is uh, YouVersion. Yung YouVersion, if you're looking for a Tagalog translation, ang dami po roon at isa doon yung A S N D, ang Salita ng Diyos. At kung kayo po ay uh, walang connection sa internet, but after you download that, it's available offline. Pero kung sakali kayo po ay hirap magbasa pero may connection kayo sa internet, i-click nyo lang po yung audio. Babasa na po para sa inyo. Wala na talagang dahilan para masabi natin na eh malabo na mata ko, maliit yung font. Ay, yung mga dahilan na yan, laos na ho yan. Dahil moderno na po ang panahon, if you cannot read the Bible, you can listen to it. So, wala na pong excuse. Pero sa kabila niyan, ito nga ho, ang malagim na katotohanan. Ang sabi ng research ng Biblica, seven hundred people give up on reading the Bible every single day. Can you imagine? seven hundred people every day sumusuko na sa pagbabasa ng Biblia. At hindi lang yon, yung Bible literacy has significantly declined. Yung kaalaman sa Biblia po, bumaba ng bumaba. I remember the days na ang mga tao po ay uh, uh, nagdadala pa ng Bible papunta sa church. Now we understand kung sa panahon po natin, uh, technology na ang gamit natin kasi nga yung mga cellphone meron eh. But we have to make sure that when we read the Bible or study the Bible, let us focus on the Bible. Uh, we can disable other apps, no? Kasi paminsan, no, hindi na natin malaman kung talaga bang nagse-cellphone dahil nandun yung Bible o baka iba na ginagawa eh, di ho ba? Kaya paminsan po, ah, so sobrang dami ng distractions. At ang problema pa, hindi na ho tayo nagkakaroon ng mga personal na mga pag-aaral. Uh, kaya ho, kung yung Bible hindi mo kayang basahin pagka-araw ng linggo sa oras ng pananambahan, uh, anong guarantee meron na pagdating mo sa bahay, eh gagawin mo yon, di ho ba? So yung Bible knowledge has declined. Hindi na po familiar ang mga tao sa mga nilalaman ng Biblia, yung skills nila on how to find verses and passages, yung familiarity with the verses, and even verse memorization. Uh, unti-unti nawawala. Nakakalungkot na realidad po.
So these are evidences that uh, we have lost the fire. So we do not want to go to the future na dala-dala natin yung isang malamig na puso. Di ba? Ayaw nating magsimula ang taon na tayo po'y malamig sa pagpasok ng taon. Naalala ko sa basketball eh, no? Kung kayo po ay naglalaro, alam nyo yung warm-up is important. Sakali namang merong naglalaro ka na, ikaw naman ay pinaupo, yung pong uh, you keep yourself warm. Ibig sabihin, eh, nandun po yung level ng uh, uh, yung katawan mo is ready to play anytime. Kasi ang mahirap po niyan, yung bang you lose momentum, opportunities, simply because you are not prepared. Kaya ho, ngayon, pag-usapan natin, anong kailangan natin gawin? Now, let me read two very important um, quotations. One is from C S Lewis, the other one is from John Piper. Now, sabi ni C S Lewis, in commanding us to glorify Him, God is inviting us to enjoy Him. So, it's really all about doing our duties and doing it with delight. Gustong-gusto ko ho yun eh, duty and delight. Kasi po, ang isang mananampalataya na nagsasabing mahal niya ang Panginoon ay hindi po magiging makatotohanan sa pahayag na yon kung ang mananampalatayang ito ay hindi naman gumagawa ng kanyang duty. Di ba parang uh, hindi makatotohanan sabihin, Lord, I love you, pero at the same time ay hindi, hindi naman ginagampanan yung duty natin. Or, ginagawa mo man yung duty mo, but you fail to delight in doing your duty. Importante sa Panginoon parehas eh. Kaya nga ho, if you remember, we did a study doon sa uh, Revelation chapter two verse four several weeks ago. Naalala niyo po yan? Ang sabi nga ng Panginoon doon, ano, sa isang church uh, na in-evaluate po doon. Ang ganda-ganda ho ng commendation eh. So let me read the passage. This is Revelation chapter two verse uh, two to three. Ito po yung church in Ephesus. Ang sabi ho ng passage, I know all the things you do. I have seen your hard work and your patient endurance. I know you do not tolerate evil people. You have examined the claims of those who say they are apostles, but are not. You have discovered they are liars. Verse three, you have patiently suffered for me without quitting. Wow! Ang ganda ho ng description ng church na ito. Highly commendable, ika nga. Pero mapapansin po natin na bagamat nandyan po ang commendation ng Panginoon sa iglesyang ito, pagdating sa verse four, ito po ang uh, sinabi ng Panginoon laban sa kanila. But I have this complaint against you.
You do not love me or each other as you did at first. So yung dating sigla, okay, yun po ang tinatalakay dyan eh, yung dating sigla. Sa ibang translation, ang sinabi dyan, you have forsaken your first love. Hindi po ibig sabihin ito na totally inabandon natin yung pag-ibig sa Panginoon. Kasi sabihin ng iba, hindi naman nawala yung pag-ibig ah. Hindi po yun ang issue rito. Ang issue rito is the intensity that you have displayed before is now gone. It is now diminished. Nasaan na yung dating sigla ng pag-ibig na ito? You do not love me or each other as you did at first. Now, tingnan niyo po yung, yung sinabi ng Panginoon na yon. You do not love me or each other as you did at first. Now, sounds familiar ho ba? Pwede nating i-connect sa greatest commandment. Anong sabi sa greatest commandment? You shall love the Lord your God, okay, with all your heart, soul, mind, and strength. A second is equally important. Love your neighbor as you love yourself. So in other words, itong sinasabi rito is very much consistent doon po sa tinatawag nating greatest commandment. At pag nawala po yung dalawang bagay na yan, we cease to glorify the Lord, we cease to edify the body of Christ, and we cease to have interest in evangelizing the lost. So, yan po ang nagiging problem. Kasi nga, ang ano bang motivation to glorify the Lord? Hindi lang naman yan yung paggawa ng duties natin. Uh, kasi pag nawala yung pag-ibig, we do not delight in doing our duties, we cannot truly glorify the Lord. Or, on the other hand, yung kabaliktaran ay totoo rin na kahit nandun po yung delighting, <laughs> okay, pero nagkukulang tayo sa aspeto ng fulfillment ng duties, hindi rin glorifying sa Panginoon. Kaya ang nagpo-fuel po dyan ay walang iba kundi yung pag-ibig natin sa Diyos. Kaya ho, yun ang sinasabi rito. Yes, nandyan yung paglilingkod. Yes, nandyan po yung inyong ginagawa para sa Panginoon. Pero ang sabi ng Panginoon, you do not love me or each other as you did at first. Kagaya po ng inyong ginawa noon. So, kumusta na tayo? Yung po bang glory days ng ating spiritual life are all in the past? Or can we honestly say that we're still looking forward to brighter things ahead? Kaya po, para mangyari yan, ano po ang kailangan natin gawin? Well, we have to consider itong pagpasok natin sa panibagong taon, ano po yung mga bagay na dapat pagtuunan. Ito po ang sinasabi ng Colosas. Uh, Colossians chapter three, verse one to verse three. Ang sabi ho ng passage, since you have been raised to new life with Christ, set your sights on the realities of heaven, where Christ sits in the place of honor at God's right hand. Think about the things of heaven, not the things of earth. For you died to this life, and your real life is hidden with Christ in God. Napakagandang passage, napakagandang reminder. Ano po? Una, sinasabi niya sa atin, yamang tayo po ngayon ay nabubuhay na para kay Kristo.
Ito yung marapat na gawin. Yan po, importante yan eh. Kasi paminsan ang nagiging problema, Kristiyano tayo, pero hindi tayo namumuhay ng angkop para sa isang mananampalataya. Hindi ho ba? Uh, ang, ang, ang Christian life ay dapat nagpapatuloy na yung buhay natin, iniaangkop natin sa itinuturo ng Panginoon. Let me give you an illustration. Ano? Yamang uh, uh, tayo po ay uh, nag-aaral sa bagay na ito. Para lang uh, medyo meron din kayong baong ilustrasyon pag pinaliwanag nyo rin ito sa iba. Meron daw pong isang misis na nangarap. Sabi niya, gusto ko magkaroon ng, ano, ng renovation sa bahay. Kaso lang, yung husband po, pag inisip-isip yung renovation, ang nasa isip niya, malaking gastos. <laughs> Siyempre nga naman, ano, pag pinresenta mo yung malaking gastos, eh, tatanggihan agad. O kaya eh, mapapaisip muna. So, sa madaling sabi, the proposal was rejected. So, sabi ng misis, o sige, wag na lang renovation. Bili mo na lang ako ng vase. Yung vase na gustong-gusto ko. Sabi ng mister, vase? Isang vase? Sabi niya, oo, yung isa. O, ito to ay mister, eh, menos eh. Isang vase. So, binili. At alam niyo ho, yung flower vase, inilagay po sa isang center table. So, maganda, araw-araw, masaya yung misis. Sabi niya, ang ganda ng vase, ang ganda ng vase. Tapos yung mister po, napansin na maganda yung vase. Tapos sabi ng mister, alam mo, ang ganda ng vase mo, no? Tama yung napili mong yan. Kaya lang yung lamesa natin, parang, parang luma na yung lamesa natin, hindi ba bagay sa vase mo? Pag-isipan mo kayang palitan yan. Yung mister nagsabi. So, anyway, sabi ni Missus, oo nga, palitan natin yung lamesa. So, ginalingan na naman ni Missus, bumili ng magandang lamesa, nagmatch doon sa kanyang vase. At uh, araw-araw, nadadaanan, ang ganda naman ng lamesa, ang ganda ng vase. Sabi naman ng mister, alam mo, parang hindi na bagay yung sahig natin dyan sa lamesa mo, no? Kasi butas-butas na yung linoleum natin, palitan na natin, patiles na natin to. So napalitan po. Sabi niya, ang ganda na, no? Kaya lang yung dingding natin hindi okay. Dapat siguro papinturahan natin. Hanggang sa napalitan, hanggang kisame. In other words, na-renovate. <laughs> Yung mga misis nagkaroon ng idea, no? Yung pala yung technique. Pero alam niyo ho, kaya ko sinabi yan kasi ganyan po ang buhay natin eh. We receive salvation from the Lord. We receive the ability to change because of the presence of the Holy Spirit. Kaya nga sabi rito, itong hindi pwedeng alisin eh. Since you have been raised to new life with Christ. Yung basihan ng mga pagbabagong ito ay dahil kayo po ay nabubuhay na ngayon dahil kay Kristo. Diba? So ibig sabihin, because you are saved, because you have that relationship with Christ, you now have the ability to change. At kailangan pong iangkop natin yung buhay natin sa nais ng Panginoon. Kaya sabi niya, set your sights on the realities of heaven.
Ang madalas po ang tuon natin sa mga realities ng mundong ito. Yan po ang kaabalahan natin every single day. Pag tinanong mo yung tao, oh, bakit hindi mo nagawa yung dapat gawin? Bakit wala kang time sa Panginoon? Bakit hindi ka nagsimba? Hindi ka nagdevotion? Tingnan nyo yung isasagot. Daming kaabalahan, ang daming gagawin. So in other words, ang nangyayari po mga kapatid, nakatuon tayo sa realities ng buhay na ito. Yun ang nagmo-motivate sa atin, nagtutulak sa atin, yun ang gumagabay sa ating buhay, yun ang nagko-consume ng ating time. And sadly, oftentimes, at the expense of what is truly important. Yun po yung relationship sa Panginoon. Kaya po dahil nakatali tayo sa realities ng mundong ito, wala na tayong panahon para po sa realities ng kalangitan. So ang challenge para sa atin is let us set our sights on the realities of heaven. Ito hong papasok na taon is another great opportunity by God's grace. Alam nyo, kung yan ang mindset natin, kahit ano dumating, lalago tayo eh. Yung panahon ng pandemic, uh, two thousand nineteen, if you remember, wala naman tayong iniisip na pagpasok ng two thousand twenty, magkakaroon ng lockdown tapos pandemic na, di ba? Kasi siguro mga around this time, uh, nung two thousand nineteen, yung sakit po sa China, yung COVID, is something na parang isolated, no, sa atin. Uh, ang isip natin, malayo eh. Malayo. But we heard news na unti-unti lumalapit, pero konti lang apektado. Hanggang pumasok ang January, kumakatok na sa pintuan ng ating bansa at nakapasok na nga, and then later on, kung saan saang bahagi na ng mundo. I remember back then trying to monitor yung mga reports coming from different countries. May nagsasabi sa kanilang bansa, there was this one reported case. Sa ibang bansa, may ilang reported case, ah, nab- nabalita, medyo ilan na po yung cases, hanggang sa may balita na, may dumating na sa atin, and the rest is history. Hindi ho ba? Para bang kung iisipin mo, no? Ah, dati ganyan ang minomonitor natin. Pumasok na ba sa bansa natin? Pumasok na ba? Ano susunod? Pero yun nga eh, pagka ho tayo talaga walang tuon sa importante, alam nyo ho, dumating at uh, nawala yung pagkakataon to be with our families dahil nung na-lockdown, it's a perfect opportunity to really talk about important things with the family. Uh, wala tayong kaabalahan. Let's focus on what is important. Pero kung mali po ang nilalaman ng ating puso, even if we have the opportunity, we will waste the opportunity. Kaya ang challenge ko po sa atin, talagang sundin natin yung sinasabi ng passage na ito. Think about things of heaven, not the things of earth. So when you look at your problems in light of heaven, maiisip mo, okay, Wala kaming ginagawa, walang trabaho, andito lahat sa bahay. It's an opportunity to share the gospel to my family and to make sure we align with God's will. Di ba? Kaya nga sa Bible, kahit yung panahon ng problema, ang sabi sa James chapter one and Romans five, whenever we have problems, let it be an opportunity for great joy. Why? Looking at it from heaven's perspective. Pag tiningnan mo ang problema sa perspektibo ng langit, it is an opportunity for you, for us to grow. Di po ba? So, ibig sabihin, kahit po meron tayong mga ganyang problema, pag nakita natin ang pananaw ng Diyos, kahit yung pinakamabibigat na problema, we see them as opportunities. God is doing something in our lives through the problems that we encounter. He is making us strong, making us align with Him, and He wants us to experience more and more of His presence every single day, even in the context of problems and challenges in life. Kaya po, powerful reminder sa atin ito. Nadi-discourage ba kayo? Okay, let this passage remind you. Think about the things of heaven, not the things of earth. Okay? Lahat ng problema sa mundo, pansamantala po yan. Yes, we will get sick, we will die, we will have sufferings in this life. But if you focus on the realities of heaven, wow, it excites you. Why? Because all these things on this earth are temporary. Hindi po ito ang ating final destination. Kaya tumanaw tayo sa mga katotohanan po ng kalangitan. So kung kayo po ay nadidistract ng mga bagay sa mundo, iiwan po natin yan. Focus your sights on the realities of heaven. So mga kapatid, muli, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Muli po, ito ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, bumabati ng mapagpalang bagong taon at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.